Ngayon mga katropa, at uh, sa aking video nakaraan na pinost ko at grabing pag-viral noong babaeng uh, pinasukan ng bote sa kanyang mga masisilang bahagi ng kanyang katawan. At uh, sadya namang grabe nakakaawa yung mga kaibigan. Ngayon naman, uh, nais ko na pong uh, ipaalalahanan na naman sa inyo tungkol na naman ito uh, sa babaeng may kabit. Uh, so babaeng may kabit mga katropa at uh, nahuli ng kanyang asawa, tunay na asawa, naaktuhan mismo sa kanilang kwarto o apartment. Um, talaga namang kagimbal-gimbal ang ginawa ng asawa dahil siguro sa nandilim na ang paningin, nang dahil sa uh, kanyang nakita, nasaksihan. Kapato nga itong dalawang uh, kabit at saka yung kanyang asawa. Hindi nakapagpigil yung lalaki at yun nga nagawa niyang hindi niya dapat magawa at talaga namang nakakagimbal ang pangyayaring yun. At masakit din sa asawa na makita ang kanyang asawa na may kabit at nahuli pa sa aktong pumatong at magkapatong mga kaibigan. At talaga namang kahit sinong tao po pwedeng mandilim ang paningin at uh, kung ano ang magawang, magawang kasalanan. At uh, yun nga lang talaga at nangyari ang hindi na dapat mangyari. At sa lahat naman po, ang ibig ko pong i-pinpoint, uh, i-pinpoint dito ay uh, kung hindi po kayo satisfied sa inyong mga asawa at hindi kayo nakukontento, mas maigi na po maghiwalayan nyo na lang kaysa naman gagawa kayo ng isang bagay na hindi kaya-aya at labag sa batas ng uh, Diyos at mata ng tao. Uh, para maiwasan pong hindi mangyari, wag na lang po kayong gumawa katulad ng nangyari ng mga nag-viral na nagdaang uh, panahon. At uh, ito ngayon naman ang nakita ko. Ito po nga video pong ito ay uh, galing po ito sa aking kaibigan na ipinasa sa akin na gawan ko daw ng reaksyon tungkol sa nangyayari sa dalawang kabit na to, o sa madalit sabi, dalawang magjowa na may asawa na. So ayun nga, at uh, nakita nga ito ng kanyang asawa na may uh, uh, kasiping ng iba, kahit sino naman siguro at mandidilim ang paningin at uh, magawa ang hindi dapat magawa. So sa tampong ito guys mga kaibigan, no, uh, ito po ay talagang pasintabi lang po sa kumakain sa gustong uh, mapanood ito. At uh, kailangan matibay ang sikmura ninyo sa makikita at masasaksihan ninyo kung sakali po nga ipopost itong ano to. Kasi po uh, napakahirap pong panuorin ang uh, ginawa ng tunay na asawa sa dalawang magkabit, uh, mag magjowa. Uh, sa nasaksihan niyang magkasiping nga ang dalawa. So hindi nyo rin gugustuhin mapanood ito. Mas malala po ito kaysa um, nangyari sa babaeng pinasok yung bote doon sa mga masisilang bahagi ng kanyang katawan. At ito po mga kaibigan na sa nakikita nyo po sa picture po dito sa ibaba, uh, masasabi kong Hindi talaga siya normal ang pagkakapangyayari, pero ganun pa man, irerespeto pa rin natin yung ating mga minamahal, mga kaibigan. Uh, comment na po kayo dito sa baba uh, kung gusto niyo pong uh, mapanood itong kabuuan ng video. So hindi ko lang ipapakita dito sa ating screen kasi alam niyo na ang mangyayari dito. Uh, comment na po kayo uh, para po alam ko kung sino ang uh, pwede makapanood at uh, kung gusto niyo mang mapanood, uh, pasintabi lang po at napakasiselan po ang uh, videong matutunghayan niyo kung sakasakali mang uh, mapanood ninyo ito guys, no? Wala pong magiging ano rito, at uh, hanggat maaari huwag niyo ipapanood sa mga bata kasi ang hirap talagang mapanood ang ganitong eksenang sobrang uh, karumaldumal na rin naman. At sa mga payo ko lang sa mga lalaki, kung sakali po ang inyong mga asasawa ay uh, maghanap po ng iba at uh, hindi po makontento sa inyo, ay hanggat maaari pakawalan nyo na lang. Huwag nyo na lang silang uh, bawian ng buhay. Dahil uh, tayo po mga tao, wala po tayong karapatang uh, kumitil ng buhay na may buhay dahil uh, tanging Diyos lang po ang tanging uh, may kakayahang gumawa nun at parusa sa punta sa atin. O yun na po guys, no? Uh, comment na po kayo sa lahat ng mga gusto mapanood para po uh, maibahagi ko po sa inyo lahat yan.